Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region. Hello, maayong hapon sa inyo nga tanan. Sa mga kapwa ko rin po OFWs around the world, hello, magandang araw po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. And topic natin ngayon, hi! Bukas na po ang tawag dito, Street of No Achievements ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakahanda na po yung kanyang dadaanan na red carpet. Putang ina yan, mag-red carpet pa, wala namang achievements na gawa. Ayop na yan. So dito dadaan bukas yung ating presidenteng bangag at ngiwi na walang nagawa ng 2 taon niya sa panunungkulan bilang presidente. Red carpet, papiling importante, piling talaga magaling na presidente ang Potragis. At dito din uupo bukas yung mga buwaya dyan sa Kongreso, mga senador, ang kanilang mga asawa na lalamon bukas ng isang plato na budget 10,000 kada ulo. Dito, uupo, lalamon ang mga putang ina. Oh, to, tapos yung gastos na 20 million na yon, <clears throat> sana ba yun? Ito, balita ito ng Inquirer, no, .net. Itong 20 million house SONA budget covers food, renovation, materials daw. Pero huwag tayo maniwala dyan dahil nauna na sinabi doon ng secretary dyan sa Congress, no, na 20 million sakto lang daw yon at pagkain lang. Nadulas yun eh. Tapos nung sinita, nagtrending, ito na marami na siyang nilagay, dinagdag. Ito, mamahaling mga inumin, cocktail, etc. dyan na inumin ng mga bisita. Maliban doon sa mga ambasador ng mga iba't ibang bansa na dadalo din dyan, hindi man sila patay gutom. Ito lang nasa Congress, talagang patay gutom sa pera ng taong bayan, pati pa sa pagkain, patay gutom ang mga iho di puta. <clears throat> So ito, yung mga mamahaling sigarilyo or sigar, mamahalin at imported na alak, busog na naman at bundat bukas ang tiyan ni Kukak. Yun. Tapos kasali din daw dyan ang itong internal at external personnel like police, metropolitan, o mga MMDA. At ngayong araw na to, may gun ban dyan sa Metro Manila hanggang bukas, at ang itatalaga daw ng mga men in uniform na mag-secured bukas sa walang kwentang SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ay around 22 to 23,000 na mga kasundaluhan, kapulisan, lahat na yun ganid. <clears throat> Matakot doon sa designated survivor ni VP Inday. So yun daw yun sila, no? Tapos ito pa. Yung preparasyon na daw na yan, ikasali dyan yung tatlo daw na pares ng mga uniform ng for approximately 2,000 na mga sekretariat at mga empleyado na susuotin nila sa SONA. Putang inang yan, 2,000, ilang milyon yun. No? Ang gagastusin dyan, pagpa-printing, etc. Tayo pa, pati uniforme nila. Taong bayan pa ang gagastos. Ang laki ng mga, gaya ng halimbawa, mga congressman dyan, Martin Romualdez, Richard Gomez, or kung sino pa man dyan. Ang laki ng sahod nila dyan eh. May MOOE pa ang mga diputa, hindi sila makapag-provide ng kanilang mga tauhan dyan ng uniform na pinakamahal na yata dyan, 2,000. Taong bayan pa talaga gagastos. O, pati pa daw yung ano, yung equipment daw na rentahan para daw kagaya ng LED at iba pa daw mga equipment na yung audiovisual, presentation, overall ambience, etc. sa plenary daw. Di ba PTV4? Ang mag-aano dyan, government television yun eh. So bakit pa kayo magrenta? Porket hindi ninyo pera, gastos kayo ng gastos, mga putang ina ninyong hayop kayo. So ano ba yung ilalabas bukas ni Pangulong Bongbong Marcos? Ito, ano, basahin natin. Dahil pinagtagpi-tagpi ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga nagawa niya ngayong taon na to, at yung mga nagdaang taon pa siguro niya, yung 2 years, at yung mga plano pa niyang gagawin, kulang daw ang isang oras. 3 oras daw ang kanyang anuhin. Bubunuin magsalita dyan sa pulpito na walang kwenta niyang SONA. So ito kaya yung sasabihin ni Pangulong Bongbong Marcos bukas, itong unfiltered niya, sabi ni Joy De Vivre, sa kanyang state of no achievements bukas. Walang 20 pesos na bigas. Meron 50, pa 60, may 70 pa nga eh. Yung utang lumobo sa pinaka-highest na daw na record. Oh, dito, 15 billion, 15.3 trillion pala noong May 2024. Tapos, tumaas din yung self-rated poverty ng 58% noong nakaraang buwan, June. 6% average inflation in 2023, ito daw yung pinakamataas sa loob ng 15 taon.
Ano pa? Marami to ah. Metro Manila traffic rated worst in the world in 2023. O di ba sinabi pa ngayon ng Coldplay na banda nung nag-concert andun si Pangulong Bongbong Marcos nanood, napahiya pa. <laughs> Nag-helicopter pa yon para mapanood niya doon yung Coldplay. Ending, pinahiya siya. <laughs> Ito pa. Philippines is the last in Asia Pacific foreign direct investment in 2023. Wala na nag-invest sa atin, lalo na ngayon dahil dyan sa kanyang foreign policy na yan na nais niyang girahin or makipaggera sa China dahil sa West Philippine Sea daw na yan. Hindi, walang investor. <laughs> Walang nag-invest. Ayan. So, ito pa, Philippine tourism. Slowest to recover in Asia Pacific region in 2023. Eh, nagnakaw pa nga ng mga video, mga picture, mga footages, no? Tapos ngayon naman, itong tourism, nakakatawa na naman na ipinost doon, ibinuyang-yang dyan sa NAIA Airport, na yung, ano ba tawag niyan? Banaue Rice Terraces, eh, nasa Benguet na daw. <laughs> Oh, another palpak yun. Oh, ano pa? Philippine peso is one of the Asia's worst currency performers. Wait. Taas na eh. Malapit na mag-60 na. Hindi bumaba talaga. Philippine economy is the least competitive in Southeast Asia. Rice inflation highest in 15 years on March 20, 2024 at 24.4%. At tayo din yung nangunguna na importer ng bigas sa buong mundo na parang disyerto tayo na walang tumutubong tanim. Tayo din ang may pinakamahal na sibuyas, 500 to 800 pesos yung kilo. Tapos ito pa. Philippine top rice importer in the world, 2022, 23, 24. Hanggang 28 yan, may kontrata si Pangulong Bongbong Marcos sa Vietnam. <laughs> Ay, nako po. Rice self-sufficiency, 24-year low in 2022 and ato pa to, remained low in 2023. Philippine among worst underachievers in Asian Moody's report. Palakpakan.
Ilalabas kaya ito ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang SONA? Ito na, lahat to puro palpak to ha. NAIA flag, black with black, NAIA flag with blackout. Tapos, ano ba nakalagay ito? Long queues, ito yung sa mga linya, tapos may mga magnanakaw, tapos may mga pest infestations, etc. Yung such as surot, daga, yan, doon sa kanyang nakaraan lang, 2-3 days ago, 12 hours walang aircon ang 27 thousand na mga pasahero, local and international, nagtiis sa NAIA. Oh, record high prices of chicken, beef, pork, tomato, ginger, onion, garlic, rice, etc. set during Marcos administration. Palakpakan. So, ano yung ginawa lang ni Bongbong Marcos? Concert dyan sa Malacanang, concert, kanta-kanta siya doon ng Be My Lady. Tapos, anong ginagawa niya pa doon? Nag-ano sila, yung mga fashion show, fashion show. Yun yung ginagawa ng mga putang ina dyan sa Malacanang. Ito pa. Prices of water, electricity, gas, toll fares, terminal fees, etc. increased. O, di ba kamakailan lang nag-increase din yung Meralco ng 2.250 pesos na kada kilowatt hour. <clears throat> Tapos ito pa, mga Pinoy na nakaranas ng gutom, highest in 2024 since 2021. 21 kasi pandemic yon. O talagang marami talagang maghihirap noon dahil lockdown, etc. Kasi may virus, corona. Eh, ngayon wala ng coronavirus, bakit nakaranas pa? Dapat maluwag na ang buhay, di po ba? Pero wala eh, inutil kasi si Pangulong Bongbong Marcos, singhot lang ang alam ng pisting yawa. O, sabi pa dito, Filipinos optimism hits lowest level in 2 years in quarter 2 of 2024. Marcos has the highest monthly average borrowing debt. Utang. Laging nangungutang ang putang ina, tapos wala naman, di tayo nakita mga infrastruktura, kahit 2 kilometro man lang, walang haligi na napagawa. Yung pabahay niya na 1 million na sa kanang Build Better More na dipota, BBM, Build Better More daw, pero 1 million pabahay ha kada taon. Pero yung totoo lang pala doon talaga is 140,000.
lang. Dahil dapat, yung pabahay na yun, ulitin ko, eh, magkakahalaga daw yun ng 90 billion pesos. Eh, ano na yun, 6 million pabahay. Yung binigay, 3.9 billion lang. So, paano ka makapagpabahay dyan ng 6 million kada tao sa loob ng 6 na taon? Tapos, meron siyang unprogrammed, yung kanyang pork barrel na 800 billion pesos na lagi yung sinisigaw ni Attorney Vic Rodriguez sa mga Maisug rally, hindi niya masabi. Tapos nangungutang, nangungutang, nangungutang ang ating iho di putang presidente. Nilalagay ito siguro sa mga bank accounts nila sa tuwing nagta-travel sila. Tapos nga pinag-iinitan na naman niya nilang dalawa ng kanyang iho di putang finance secretary na inupo niya dyan na si Ralph Recto yung ano, 90 billion na mga ng PhilHealth, ano yon, contributors, members, no? Yun na naman ang balak ni Bongbong Marcos ngayon nakawin. So ano pa? Stock market flags and peso value at lowest level since late 2022. Philippine China tensions in the South China Sea rising and imminent war level. So kaya nga walang nag-aano na sa atin, tawag dito. Nagsilayasan yung investor, walang mag-invest dahil baka mamaya makapag-start sila ng investment sila sa Pilipinas tapos magkagera, impas ang kanilang pera. So wala, andun siya sa mga karatig bansa natin nag-invest. Dahil napakabobo ng ating presidenteng binoto, bangag kasi ang puta. So, sino, ano pa? Ang pinangako naming 1 million pabahay, dito na yung pabahay. <laughs> Kada taon, ang nangyari, 140 lang ang sinasabi dito ng Department of Housing nito, no? Ni Secretary Acuzar. O, sunod, Philippines seen as among countries that remain to be corrupt. Palakpakan. Harap-harapan nga ngayon nangungurap itong administrasyon eh. Kasabwat ang kanyang buwayang pinsan dyan sa tawag dito, Kongreso. 76% of Filipinos disapprove of Marcos admin's inflation response.
55-year record highest OFW migration out of the Philippines in 2023 at 2.33 million. Ito nga yung kanilang ano ngayon eh, ini-export, kaya tumaas GDP ng Pinas. Dahil nag-export si Pangulong Bongbong Marcos ng maraming tao magtrabaho sa ibang bansa. Hindi nag-i-export si Bongbong Marcos sa atin ng mga pananim natin. Yung mga, sabi nga ni Harry Roque, yung mga sa, ano ba doon sa Davao, sa durian, may saging, may ano, wala na. Halos nagkukuha, kalahati na eh. Ang inaangkat ng China, andun na sa Vietnam at Thailand umaangkat. Dahil dito sa pagiging inutil na presidente ni Bongbong Marcos. So na ang ginawa niya, export niya ngayon sa ibang bansa, tao magtrabaho. Para magkaroon, magpadala, magkaroon ng maraming tax ang mga OFWs, kukurakutin ng mga demonyong diputa na to. So sabi pa dito, only 4% of Filipinos believe Marcos was able to lower the rice prices. Ito yung mga, kasama na dyan yung mga bayarang mga vloggers at mga troll farm. Ito lang sila yung naniniwala, yung mga ensaymada vloggers, itong, sino pa ba? Siguro naniniwala, itong mga oligarko, oh, potya. Marcos approval ratings dropped by 31% in just 2 years, sabi ng Pulse Asia. Ano pa ipagyabang ni Pangulong Bongbong Marcos bukas sa kanyang ano, sa kanyang SONA? Eh wala. Andito lahat. Ito, puro palpak to. Ang natutuwa lang naman bukas manood sa SONA ni Bongbong Marcos yung mga bayarang troll farm nila. Tapos may bayad eh, yung mga vloggers nilang mga attack and collect, defend and collect, gaya lang ni Mike Abe, ni Cos Garrett, o kung sino pa dyan. Yun lang naman ang natutuwa bukas. At yung mga nasa kongresong mga patay gutom. At yung nasa Senado din, kasama pa nila yung kanilang mga asawa. Kaya nahihiya, mga buwisit kayo. Tapos pagandahan sila bukas, pagalingan ng kanilang mga damit, mga alahas. Lingid, hindi naman lingid sa kanilang kaalaman na yung mga tao ngayon naghihirap. Yung manok, 200, tawag dito, 50 na yung kilo. O, 440 na yung kilo ng luya, 180 na yung kamatis, ang kada kilo. Tapos yung baboy, karne baboy, 400 na ang kilo. Lahat na nagsimagmahalan.
Pero sila nagpalakasan bukas, pagalingan ng kanilang mga damit yung mga asawa, mga congresswoman, mga senador ng kanilang mga outfit bukas. Tapos, lalamon sila bukas, magmerienda, etc. 10,000 kada ulo, kada plato. Ito lang masasabi ko sa inyo, mabulunan sana kayong mga patay gutom kayong mga iho di puta na nasa gobyerno ng Pilipinas ngayon. Lalo na si Kokak, bukas, tatalon-talon ang palakang di puta, busog na naman bukas yung tiyan niya dyan, bundat na naman sa mamahaling alak. Mas lalong lalaki bukas yung mata niya habang iinom doon sa kupita. <sighs> Ganyan.